Okay. Pakita ko lang ang stash ko para sa New Year twenty fourteen. Um, meron tayong ito, nabili ko to sa Shopee, galing Cebu. Galing kay Cebu Pyro. Shoutout sa'yo. Maliit siya na whistle bomb. Parang one second lang na whistle. Napanood ko to sa YouTube eh. Ang bilis ng putok. Kaya natatakot ako sindihan. So, naisipan kong gawin, gawin ganito. Wait. Ganyan. Sana gumana. Good luck na lang. <laughs> Dalawa lang ginawa kong ganyan kasi baka mamaya hindi gumana, masayang lang eh. So, one hundred pieces yan. Murang-mura lang. Ito, Quitis. Gawang Cebu din. Galing kay Cebu Pyro. Linis gawa. Pulido. Kaya natutuwa ako sa gawa ni Cebu Pyro eh. Paba. Meron din tayong mitsa. Ito. Isang pack. Bawas na. Kasi binigyan ko yung mga in-laws ko eh. Pangsalubong nila. Pa, uh, meron tayong King Kong ni R D N. Shoutout sa'yo, Sir Reden. Mm, eight cubes. One rim yan. Binawasan ko ng dalawa. Para kay Tito. Okay. R D N yan. King Kong na loaded. Nagkalat yung pulbura. Mm. Sunod, uh, Atomic regular. Wala tong whistle. fifty pieces. Galing kay Sir Ramil. Shoutout sa'yo, sir. Pakasulit ng bundle mo. Sulit na sulit. fifty pieces yan. Bundle to eh. May dalawang ano dito. Dalawang super giant whistle bomb ata yun. <clears throat> Ayan. Ewan ko kung ano yan. Basta malaki yan. Meron din tayong whistle bomb ng Dagupan. Ito galing Lazada. Uh, ilang piraso ba to? twenty pieces ata to. Oo.
And itong mga Kome. Tsaka Giant Whistle Bomb. Ito, Giant Whistle Bomb. Galing Shopee. Hindi ko alam kung sino gumawa. Meron din tayong nakabalot na Giant Whistle Bomb. Ano to kay Wilson Barrett. Nabili ko sa Shopee niya. Tatlong piraso yan. Okay. Binalot ko lang. Ito, Kome. Shopee din. G V Works ang pangalan ng shop. So, tatlo yan. Medyo may kamahalan kaya tatlo lang eh. Kome ni R D N meron din. Yan. Sulit na sulit sa presyo. Meron din tayong gawang La Union na Atomic with whistle ata to. Duke Lu. Shoutout sa'yo, Kevin Duke. Galing La Union yan. Five pieces. Meron ding dynamite. Nakabalot eh. Binalot ko kasi makalat yung pulbura. Oo, yan o. La Union Dynamite. Gawa din ni Kevin Duke. Meron tayong konting fountain. Dalawang Shenzhou Passion. Ano pa ba? At ano ba to? Mount Everest. Tatlong piraso. May sawa na five hundred rounds din. Dalawa yan. Dalawang five hundred rounds for sure. Nasawa. Tabi na natin. Ito, mga kalat-kalat. Ito, gawang Cebu. Galing din kay Cebu Pyro. Mga kung ano-ano. Um, yan. Ewan ko kung ano tawag niya dyan. Pero ito pa. Gawa. Galing din kay Cebu Pyro. Pulido yung gawa. Oh. Kaya ako naengganyo umorder sa kanya eh. Linis ng gawa. Meron din tayong five star. For sure. Ito kabasi. Arko ata to. Nabili ko to kay A E S sa Shopee niya. Hmm. Tapos mga ito din. Ito plap, plapla ng arko to eh. Yan. Naka, makalat lang. Kay A E S din na ata yan. Ito, Super Lolo. Asta ata to. Kay A E S din galing. Ito din. Plapla.
Ito, Super Lolo to. Freebie to ni, ni Sir Ramil. Dalawang cube yan. Super Lolo puno. Freebie nung kabase na bundle niya. Kabase tapos eight na atomic. Tapos may freebie na dalawang Super Lolo puno. Solid. Solid na bundle. Ayan yung mga inaabangan ko eh. Okay, meron tayong pastillas. Kondi ata to. Oh, limang piraso na lang. Limang piraso kasi yung iba dito, binigyan ko yung in-laws ko para may pangsalubong sila. Kaya bawas-bawas yan. Pero marami pa rin naman. Ito, gawang Cebu. Cebu Pyro ulit. Oh, please, nagawa. Ito, Phoenix. Phoenix ata to. Na pastillas. Basta pastillas yan. Phoenix or Conde lang naman yun eh. Yung mga ano. Ito, plapla. Nakabaklas to kasi chinek ko yung karga eh. Chinek ko yung powder kung gaano karami. Kaya merong mga cubes dito na bukas-bukas kasi binuksan ko yung, nagbawas ako ng isa. Tinignan ko yung powder. Whistle Bomb. Legend. Dreamlight. Tapos ito, alam, freebie lang to eh. Freebie. Meron din tayong tirang happy flower. Yan. Itong nasa box ng kopya na yan. Whistle Bomb din yan. Dreamlight ata. Okay. Tingnan natin. Yun. Dreamlight. Dreamlight sa ilalim. Legend yun nasa taas. Yan. Okay. Lipat naman tayo. Ito. Yung iba nakabalot ha. Ito, plapla to. two cubes. Galing Shopee. Sabi, plapla puno daw aba nang dumating. Mapipisil mo eh. Hindi naman puno. Meron tayo ito. Ulit na fountain. Batibot. Konti lang fountain natin. Ito. Dynamite. Galing kay Cebu. Cebu Pyro. Maraming dynamite si Cebu Pyro. Iba-iba lang ang size. So ito, X L ata to. Tapos meron ako isang double X L.
Tapos isang large. Ayan, iba-iba sizes lang pero dynamite lahat. Ito, Shopee galing. Crying Cow. Disappointed ako dito eh. Hindi pala to sumasabog. Tumutunog lang. Ta. Ang gagawin ko sa mga tumutunog ng ganun. Iniisip ko dugtungan eh. Kaso hindi ko alam kung gagana eh. Dugtungan man lang ng ewan ko, ng kabase ata sa dulo. Ewan ko paano. Pero yung ibang tao kasi dinudugtungan. May fountain tayo, dalawa. Galing Lazada to eh. Mm. So, dalawa, two cubes ng King Kong Arco. Na Shopee galing. Mm, bigat. Kaya alam mong Arco talaga eh. Okay. Ito. King Kong galing Divisoria. Nabili ko sa Divisoria. Merong mga nagsabi sa F B na mahina daw. Pero, pero malakas pa rin yung kahit papaano, no? Pero two cubes lang binili ko nito. Di na ako umulit kasi nga dahil sa nalaman ko. Tinignan ko nga yung powder, ayun, konti nga. Kaya di na ako umulit. Ito, kabase regular. Galing kay kay ano? Galing La Union. Galing kay Kevin Duke. Pero mukhang asta eh, no? Ganito kasi yung mga itsura ng kabase ng asta. May mga print. Yan. Crying Cow anim. Crying Cow na hindi sumasabog. Meron tayong mga mitsa. Galing kay Cebu Pyro din yan. Sinabay ko na. Para yung sa malalakas, dudugtungan natin. Ito, bawas na. Bawas na King Kong ng Divisor, galing Divisoria. Kasi nga chinek ko yung karga. Okay, lipat tayo. Yung iba talaga nakabinalot ko na kasi para organize. Ito. Meron tayong apat na higad. So, dalawang Phoenix, dalawang for sure. Meron din tayong five hundred rounds na Judas Belt. Ulit lang, five hundred eh. C P M. Seasons na one K rounds. Yung pinakamura kinuha ko. Shopee ang galing. Karamihan Shopee.
Ito. Ito. Galing kay Cebu Pyro. Hindi ko alam mga pangalan pero parang dynamite lang tawag niya ata sa lahat. Iba-iba lang yung sukat. Iba-iba yung dami ng karga. Hmm. Linis na gawa. Hmm. Linis na gawa. Oh. Kaya nainganyo ako bumili. Oh. Oh. Di pa naman di matutuwa dyan. Cebu Pyro. Ang dami niyan. Ito. Plapla regular Arco. Nabili ko Shopee checkout kay Boss Razak Samir, pangalan niya sa F B. So one rim yan, regular na plapla. Binawasan ko yung isa kasi nga chinek ko yung karga. Okay naman. Hmm. Oh, yung iba bawas ah. Ito, tuna. One cube to galing kay R D N. Anim na lang yung nandito kasi nga binigay ko sa in-laws ko yung iba. Yan. Tuna loaded R D N. Shoutout sa'yo, Boss R D N. Napakaganda ng mga presyo mo. Di bale na sa karga. Wala akong pakialam sa mga basher mo. Basta masaya ako. Ito, King Kong. Galing Bulacan. May magkakapareho lang yan. Galing Bulacan. Isang seller lang yan. Naiba lang yung packaging nito. Yan. Lipat tayo. <clears throat> Kabase. Regular Asta. Kasama nabili ko to sa bundle niya. Isang kabase, eight na atomic, tapos may libre kang dalawang super lolo puno. Sulit na bundle. Ito, plapla ng Divisoria. One rim to eh. Pinamigay ko lang sa in-laws ko. Tapos yung iba ginamit ko. Meron pa ng mga natira. Nasa ibang lalagyan lang. King Kong ng Bulacan. Chinek ko yung karga. Kaya bawas yan. Kaya nakakalas yan, oh. Yan, oh. Yan yung iba. Nakakalas. May nahalong fountain. Konti lang fountain natin. Iloilo. Huh. Ilonggo Pyro. Yan. Kamara. Atomic Dynamite. Binalot ko na. Para hindi makalat. Iloilo ulit. Ilonggo Pyro. Whistle Bomb tsaka Candle Bomb. Shoutout sa'yo. May pusog yan. Binigay ko na sa in-laws ko. Ito. Ako. Teka. M, M five hundred ata to. Apat na piraso. Galing kay A E S.
Tapos may dalawang piraso tayong corneto. Galing kay Sir Mickey Boy. Shoutout sa'yo. May, meron pa akong parating sa kanya. Ayun na yung last order ko para sa New Year. One rim ng King Kong. Ayun na yung last order ko para sa New Year. So, dalawang corneto yan. Tapos, M one hundred. Meron pang whistle bomb. Ewan ko, freebie niya to. Saan ko nakuha? So, twelve pieces ata to. Okay, balik na natin. Meron din tayong plapla ng Bulacan. Hindi to, sakto lang to. Okay na to. Pampapaputok. Pero kung check mo yung karga, yung mga purist dyan na gusto solid yung laman, hindi nyo to, i-judge nyo lang to. Pero para sa normal na nagpapaputok, okay yan, sulit yan. Kasi four hundred, four hundred pesos one rim eh. Hindi ka na pwede makapagreklamo dun. Kaganda ng presyo. Hindi mo naman masyado mahalata yung pinagkaiba ng sabog niyan eh. Paputok pa rin yan. Mahalaga masaya ang New Year. Okay, ano pa? Ito. Kome. Ito na yung last container natin eh. Ito na yung last box. Kome. Galing Shopee, tatlong piraso yan. Kay Dream, Dream Maze Pailaw. Pangalan ng store niya. Tatlong piraso. Shoutout sa'yo. Haba ng mityo. Safe na safe. Tabi muna natin yan. <clears throat> Ito. Cebu Pyro ulit. <clears throat> Last order ko sa kanya. Five pieces. Dynamite. Ewan ko kung ano pangalan. <clears throat> Ito. Galing kay Xpyro. So, limang cube ng limang cube ng King Kong. Ayan. Maganda. Mabigat. Okay. Four cubes ng four cubes ng Plapla. One, one cube ng Kabase. Okay. Xpyro. Shoutout sa'yo. Medyo nagka-problema ka lang sa huli pero sana maayos ang ma-, bumawi ka next year. Okay? Okay, yan lang. So, ayan yung mga items natin. Balik ko na to. Ayan. Balik na natin yan. Yan.
Okay. Ayan na. Kulang na lang dyan one rim ng King Kong, ng arko. Kasi iniisip ko pa bumili ng lusis. Kasi wala akong lusis eh. At konti ang fountain. So, yan lang. Maligayang New Year sa lahat. Mga maker dyan, wag na kayong magtalo. Okay. Sige, salamat. Happy New Year.